Maayong buntag, no, maayong adlaw sa inyong tanan, no? Diha sa Visayas ug Mindanao, mga kauban, mga kaigsuonan, no, mga amigo, amiga, maayong buntag ninyong tanan. Siyempre sa Kamaynilaan, sa Katagalugan, magandang araw, no? Magandang araw sa ating lahat. Gusto ko lang balikan 'tong ano, no, kasi may nakaka-miss dito, eh, sa nagdaang, yung huling hearing, natandaan niyo po ba yun, no? Alam ko nanood din kayo, marami, libo-libo ang nanood, no? Pero gusto ko lang balikan itong, yung pinaggagawa nitong si Senator Tolentino, <laughs> no? Kaya sabi ko nga diyan sa pamagat, eh, kapal ng mukha, no? <laughs> Una, kasi alam ko naman nanood kayo, ano, pero may nagsasabi na rin na itong si Tolentino, eh, tila gusto pa yata sapawan <laughs> yung abogado ni Quiboloy, no? Mr. Senator, ano, napakadami ng abogado 'yan. <laughs> Maraming nakulimbat 'yan, maraming nauto na mga workers para ipanglimos siya. So, marami pang pambayad 'yan na nakatago. So, ikaw ba naman, Senator Tolentino, eh, sasali pa diyan, ha? <laughs> Una kasi paulit-ulit yung ano, napansin niyo ba yun mga kaibigan, mga kaigsuonan? Pabalik-balik siya og istorya atong iyang gina-speech, no? Adi siya nagsugod, nag-speech siya, ninghatag siya og murag salaysay, no? Respect and dignity daw ng Senate ay dapat isaalang-alang. Respect and dignity sa mga resource person. Paulit-ulit yung marinig mo na para bang puro English, eh. Puro <laughs> pa-English si Ipal, eh. <laughs> Kaya mahirap naman nating isa-isahin yun, eh. Pero isa lang ang gusto kong, ang pakiramdam ko talaga doon is inuunahan niya, no, na wag, kumbaga wag bastusin. Hindi naman bastos yung committee ni Risa Hontiveros, hindi naman bastos, di ba? So, parang pinoprotektahan niya na agad na wag respetuhin palagi si Quiboloy. Parang gano'n, no? Pati yung mga kasamahan ni Quiboloy, no? May punto pa nga na May punto pa na parang inuunahan niya yung kaso. Napansin niyo ba yun, mga kaigsuonan? Yung tinatanong niya yung pag-extradite, para bang nagpapahiwatig siya na hindi basta-basta daw ma-extradite si Quiboloy hangga't kinakasuhan, no? Hangga't daw hawak ng korte sa Pilipinas. Yun ang pagkaintindi ko doon, ano? Kayo mga kababayan, <laughs> mga kaigsuonan, no? Para pang tapos medyo nagbago ang kanyang timpla nung malaman niyang mayroon palang DOJ doon. Mayroong mga prosecutor, tawag nito, yung mga abogado na galing ng DOJ, no? So, doon lang siya medyo nagpreno-preno, no? Sa madaling sabi, kapal ng mukha talaga, <laughs> no? Inasahan ko, akala ko hindi magpapakita 'to, eh. Akala ko nga sa huling hearing na yon, ang magpapakita yung mga kakampi ni Quiboloy ng lantaran. Sila Bato, sila Bong Go, si Padilla na nagsasabing handa siyang magpakulong pag pinakulong si Quiboloy. Ha? Naalala, walang hindi nakakaalam nun kung palagi kayo nag-obserba, nakikinig sa mga hearing at mga balita tungkol dito kay Quiboloy. Itong si Robin Padilla ay nagbitaw ng salita na pag kinulong si Quiboloy, eh, magpapakulong din siya. <laughs> Pero hindi nagpakita, ha? Hindi nagpakita. Huling hearing na yun, alam naman nila yun eh. Sinabi na ni Risa Hontiveros na huling hearing na yon tungkol dun sa mga women's, kabataan, something na committee niya. So, palagpasin na lang natin yan. Ang isa lang talagang kapansin-pansin, eh, itong yung ginawa ni Tolentino, no? Sabi ko nga kanina na parang gusto pa niyang sapawan yung abogado. Kita niyo yung naka-blue na yan, na si Torreon, no? Dagdag pa, no? Sa mga biktima, hindi siya, itong si Tolentino sa mga biktima hindi nagsasalita, no? Na para bang <laughs> di man lang siya nagpapahiwatig ng pagiging concern at kanyang pagbigay awa doon sa mga biktima. Ewan ko Kasi puro siya pa English-English siya, eh. Pero wala akong, may konti naman tayong naintindihan pero parang wala akong narinig doon na concern siya sa mga biktima, no? Tapos ang nakakabwisit pa, after niyang magbigay ng komentaryo o speech, eh lumayas na lang yung putik. <laughs> Lumayas na lang bigla, hindi man lang kahit kinalahati man lang sana yung hearing. Anong klaseng tao 'to, no? Alam niyo, tatakbo ito eh. So, asahan niyo na bawat may mga Senate hearing, laging magpapaipal 'to, no? Laging magpapaano yan, ha? Magsasalita at magsasalita yan pero wala naman siyang kaamor-amor dun sa hearing ng Senado. Ang gusto lang niya makisawsaw kasi nga tatakbo ito. Wala namang pinag-iba ito kina Bato at Bong Go na tatakbo din sa 2025. Tandaan nyo yan mga kaigsuonan, mga kababayan. So, sino pa? Ito namang si Quiboloy, no? Ito namang si Quiboloy, napansin nyo ba? Ha? Nung tinatanong, nung sumagot ito kay Risa, hindi nyo ba napansin na puro opo? <laughs> Ha? Napakabait. Napakabait, no? Kung sa Bisaya pa, buutan kayo, ano? Buutan kayo ang kwanggol, no? Pero kung nakadumdum mo, nung nagtatago na ito sa KOJC at kasama niya yung mga banateros, yung mga DDS vlogger, na mga vlogger din ni Duterte at vlogger niya na rin, eh binastos pa nito si Risa. Mayroon silang, ano tawag nun? Mayroon silang binitawang salita tungkol doon sa tipong parang kabit, kung ano man yun, ano, panlalalaki o pang, basta may ganun silang binanggit, no? Pakita ko sa inyo yung mga grupo nitong si Quiboloy, ha? Tingnan natin. Ayan, di ba? Ha? Yan, yung nasa baba, yung may tatlo diyan. Yan sila Banat Bayan, tsaka yung kapatid niya. Si sino to? Uli. Ano, hindi ko matandaan kung anong pangalan ng kanyang yung kanyang channel, ano? Boss Uli ata, no? Kuya Uli o Boss Uli. At yung mataba diyan na si Boss Dada. Yan yung nung nagtatago sa Davao itong si Quiboloy. Nambastos pa sila at nagtatawanan tong mga taong nandun, no? Pinakita ko lang yan mga kababayan kasi nga Yan, yung tatlo sa ibabaw, di ba? Nag-ano pa yan, sa kahuli-hulihang pagkakataon, nagdaos pa yan ng Senate hearing, no? Na gusto talaga nila isalba si Quiboloy on that time kasi nga sukol na eh. Alam na ni Torre na nandun, no? Talagang, pero gusto pa nila na umalis, itigil at umalis si Torre dahil di umano eh, ay nabuso na daw ni Torre yung warrant of arrest. Ha? Talaga naman. At naalala nyo ba, itong si Tolentino nagsalita ba doon sa hearing ng mga itong bugok na tatlong ito? Ha? Si Bato, si Bong Go at si Padilla. Hindi naman nagsalita si Senator Tolentino doon ng mga dignity, dignity at respect, respect. <laughs> Kaya kita nyo na mga kaigsuonan kung unsa sila ka, kung sa Bisaya pa eh, perting ka guatsinanggo, no? May tagwatsinanggo nga malipay ka sa ilang pagkagwatsinanggo, no? Mabubuisit ka, no? So, sino pa ba yung nandyan? Itong babaeng nasa baba ni ano, sa baba ni, sa picture ni Quiboloy. Alam nyo bang yan yung kasabwat ni Quiboloy doon sa USA, sa LA? Yan yung mga nagkakasal. Ha? Siya yung nagmamaniobra ng mga miyembro ni Quiboloy na magiging US citizen, ha? Para dumami yung mga manlilimos doon. Ha? So ito, nakulong na ito. Kasi nga may kaso sila ng human trafficking, yung mga fraud fraud na yan, no? At nakulong na ito, no? At ang bagong balita niyan is nung umpisa hindi siya umaamin ng kanyang kasalanan. Pero nitong huli, tinanggap na, umamin na na bilang guilty, no? Kasi naisip niya na talaga na mababaan man lang yung kanyang parusa. So, talagang papuntang <laughs> biyaheng langit na itong grupo ni Quiboloy, grupo ng KOJC. At itong mga vlogger naman na tumulong pa sa pagkanlong sa kanya nung nandun sila General Torre. Mismo yan sila Boss Dada na yan, nandun yan, palaging nakakulay pula yan. May sulat na SMNI pa ang kanyang damit. Paulit-ulit nilang binubulyawan yung mga pulis, pinapahiya, pinapaalis. Kesyo wala daw doon si Quiboloy. Kaya sa totoo lang sana isama ito ni General Torre doon sa tinatawag nating yung kaso nung ano, alam nyo naman yata yun, yung kaso nung pagtatago o pagkakanlong ng o pagtulong sa isang hinuhuling, tawag nito, salarin, no? So, may English yan. English ang tawag sa kasong yun, harboring criminals, no? So, pinapakita lang natin. Ngayon, ano pa ba? Yan si Torreon, kasama yan sa pagkakaalam ko. Si Attorney Torreon ay kasama yan sa kakasuhan ni General Torre. Ah, dagdagan pa natin. May mga picture ako dito eh. Ha? Yun. Ito din naman, ito yung mga biktima nila, no? Ito yung biktima ng KOJC at ni Quiboloy, no? Ang unang nagsalita diyan, yung naka, anong kulay ba yan? Orange or brown ba yan? So halos, kung hindi ako nagkamali, base sa kanyang salaysay, 1979 or 1980s pa siya, ha, naging miyembro. So talaga namang hindi naman maikakaila kasi ilang taon na ba si Quiboloy? 70 plus. So ito namang babaeng ito, nag-umpisa daw siya ay sa, kung hindi ako nagkamali, 15 years old ba siya? So hindi kumbaga, eksakto yung kanyang salaysay base na rin sa kanyang edad ngayon, no? At kapansin-pansin, ewan ko kayo, may ano to, may para sa akin eh, professional, no? Professional siya. Hindi matatawaran yung kanyang talino, no? Kaya siguro talagang on that time, mga 80s or 70s, late 70s, eh nagustuhan siya ni Quiboloy dahil matalino, smart, no? Yun nga lang, biniktima niya rin, no? Hindi na natin pag-usapan kung anong klaseng panggagago o pambababoy ang ginawa ni Quiboloy, no? Ito, sinama ko rin 'tong nasa, saan ba yan? Yung malapit sa akin na lalaki, yung nasa baba, ano? Kasi naiengganyo lang ako doon sa kanyang sinabing sa Oyo, no? Ano kasi sa akin yung sa Oyo, kumbaga malapit sa dati kong tinitirhan yan. So alam na alam ko yan na mayroon silang parang simbahan dyan o chapel dyan o barracks man ang tawag doon o headquarters man.
So nakaka-relate ako. <clears throat> Tapos nakwento niya yung mga nanood ng sine, no, binugbog, nilagyan ng sili. Tapos itong may kasamang pulis, matindi rin, no, tumakas. Kaya ito talagang kasama na sa kapulisan, no? So malamang pag gumulong na yung tawag nito, yung hearing, ay magsasalita ito kahit mismo doon sa hearing ng korte. Ito sa ibabaw, yung naka-light blue na ginang, may nabanggit siya eh, yung ikinakasama ng loob niya, yung nung nakuha yung anak niya at mga ilang linggo pa lang doon, ay naging ano na, kumbaga bumaliktad na yung utak, no? Bumaliktad na yung pagiging mapagmahal na anak, ay bay mantakin mong sabihan na wag na siyang parang pabayaan siya kasi hindi naman daw siya dapat tumanaw ng utang na loob dito sa kanyang ina dahil nagluwal lang di umano ito. Pero hindi naman daw ito ang totoong pinagmulan ng espiritu o ng tawag nito, hindi naman daw Diyos yung kanyang magulang o yung kanyang ina. So ang dapat daw kilalanin niya lang ay yung anak ng Panginoon na si yung appointed son na si Quiboloy. Biruin mong pag ano yan, pagbe-brainwash. Natatandaan ko tuloy mayroon pang mga kung sa Bisaya, wali, yung mayroong mga revelation, may mga pagsasabi yan si Quiboloy sa entablado na kinukumbinsi niya yung mga miyembro niya na bugawin o paalisin yung mga nasa loob ng bahay o nasa pamamahay ng isang miyembro na hindi miyembro ng KOJC. Ang ibig kong sabihin, kung ang padre de pamilya isa miyembro ng KOJC at may nakatira doon na pamangkin niya o <clears throat> kapatid niya o nanay niya na hindi naman mga KOJC member, eh biruin mo ang turo niya eh, ang doktrina niya eh, palayasin yung mga taong yun at hindi daw dapat magbigay ng pagpapahalaga yung padre de pamilya na yun dahil may mga sa demonyo daw yung mga <laughs> Biruin mong anong klaseng pamamahayag yan, anong klaseng paniniwala yan, no? Sa usapin ni Quiboloy. Makikita nyo yan lahat ng mga mapapakinggan nyo yan kung talagang kung gusto nyong balikan at makinig sa ilang mga pananalita ni Quiboloy sa TV, no, sa kanyang mga parang prayer rally o sa kanyang mga misa man kung ano man tawag yan. Maririnig nyo yan, no? Ibang-iba ang kanyang pagtuturo, no? Ibang-iba, gumagamit siya ng mga bersikulo na hindi mo malaman kung saan galing at hindi nagpapalaganap ng pagmamahal sa pamilya, kung hindi, pagmamahal lang para sa kanya, no? Inaalis niya yung pagmamahal ng isang tao sa mga kapamilya, lalo na kung ang kapamilya nga ay hindi kaisa, hindi miyembro ng kanyang sekta o kung ng kanyang kulto, no? So, mayroon pa akong ipapakita, ah. Ano pa bang pwede natin pag-usapan, ano? Tingnan natin. Yun, buti na lang, no? Sa hinahaba-haba ng pagmamanipula, sa dami ng tumulong sa grupo ni Quiboloy, no? Yung kanyang mga abogado, sa dami ng mga yon, pati pa itong tatlong bugok na senador, no? At marami pa. Narinig, naalala nyo kahit itong si Cynthia Villar, mantakin mo, no? Mantakin mo, kaibigan niya daw si Quiboloy, kaya parang hindi siya maniniwala daw doon sa mga biktima. <laughs> Parang hindi daw siya kumbinsido dahil kaibigan niya daw si Quiboloy at sa pagiging magkaibigan nila ay wala naman daw siyang naririnig. Mantakin niyo yan mga kaigsuonan, no? Unsay ilang mga utok, no? Daghan, maraming mga kaibigan si Quiboloy sa Senado, no, sa Kongreso, no? Kaya yung Senado, mabuti na lang, ano, na nagpatuloy itong si Risa Hontiveros at tinutulungan na pakunti-kunti nila itong sila Gatchalian at itong si Koko Pimentel, no? Kasi kung tutuusin talagang walang ano yan, kahit sila Grace Poe kasama yan sa mga committee ni Risa Hontiveros eh. Pero wala yan, wala say, walang say. Yung magkapatid na Cayetano, mga Quiboloy din yun.
Kung inyong pag-aralang mabuti, kung pag-aralan niyong mabuti, kung sino yung mga Duterte, maka-Duterte, 1 plus 1 lang yan. Maka-Quiboloy din yan mga yan. So, pasalamat na lang talaga tayo, no, na hindi bumitaw at pinaglaban ni Senator Risa Hontiveros ang mga biktima ni Quiboloy, no? So, salamat. Pati kay General Torre, no? Na hangang-hanga din tayo kay General Torre, no? Dahil hindi ito nagpagancho, <laughs> hindi ito nagpabilog, no? Hindi siya binilog ang ulo niya, sinubukan siyang lokohin nila Bato na tumigil na, no? Biruin mo, huling tinanong nila Bato, nila Padilla, nila Robin Padilla na sa kahuli-huli ang pagkakataon, General Torre, ipo-pull out mo ba ang mga kapulisan, ganyan-ganyan. Buti na lang talaga <laughs> sinabi ni General Torre na paninindigan niya yung kaakibat ng kanyang hawak na warrant of arrest. Paninindigan niya na wala siyang nilalabag. Tama din naman, di ba? Kahit na anong pinagsasabi nila doon na naabuso na daw. Pero ako hindi ako maniwala <laughs> kasi doon na naabuso, eh. Kaya talagang suportado ko yung ginawa ni General Torre. Ha? Kasi ewan ko lang, ano, simpleng-simple nga yun eh. Pag nagtago ka sa isang kwarto at ayaw mong buksan yung kwarto, pwedeng gibain yan ng kapulisan in the name of may hawak silang warrant of arrest para sa'yo. Kahit na masuhin nila yan, gamitan nila ng bulldozer yan, basta't nalalaman nilang yang lugar na yan, diyan ka nagtatago, pwede. Kaya inikot-ikot man ng tatlong bugok na sila Bato, sila Bong Go at si Robin Padilla, ay buti naman at hindi bumigay si General Torre. At siyempre, hinahangaan natin yung mga biktima, no? Buti at talagang gaano man ka makapangyarihan itong si Quiboloy, no? Gaano man kadami ang pilit nagtatanggol sa kanya o mga nagtatanggol sa kanya ay hindi bumitaw, no, ang mga biktima. Hanga tayo dahil para sa atin din, yun talaga ang dapat natin gawin. Pag tayo ay biktima, eh, huwag tayong matakot na tumindig, no? Darating din ang time na magiging sayo, magiging kakampi mo ang hustisya, ang batas at ang ibang mga magpapatupad ng batas.
Sige, yun lang mga kaibigan, no, mga kaigsunan. Kaya ko lang gustong balikan ito dahil punong-puno ako ng kabwisitan doon sa <laughs> kay Tolentino, yung ginawa ni Tolentino. At itong pagbaliktad na ni yung dating bastos na si Quiboloy ay nagiging, nagiging ano, yung ano bang tawag natin doon? Nagiging opo ng opo eh. Ano bang tawag? Nagiging masunurin. <laughs> May ibang termino noon eh. No? Napakabait, kunyari. Puro opo. Tuwing magsasalita, opo. Opo. <laughs> O yun lang mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong panunood. No? Paki-subscribe, paki-komento na lang kung mayroon kayong gustong sabihin.